Hello guys! Problema mo ba ngayon ang lulutuin mo? Kung ano uulamin mo today? Naku, sagot ko na yan! Tara't i-prepare na natin yung mga sangkap natin. Mayroon tayo ditong kalahating kilong galunggong. Naku guys, napakamahal ngayon ng galunggong. Kaya akalain mo naman na 250 na ang kilo ngayon. Dati, napakamura lang to. Sabi nga nila, ang galunggong daw ay pagkain ng mahirap. Pero hindi kaya. Ang mahal na ngayon ng galunggong. Ayan, lagyan natin ng asin bago natin ito iprito.
Itatabi ko muna ito
At magpapainit na tayo ng mantika sa ating kawali. Ayan, painitin muna natin yung mantika natin. Kailangan guys, mainit na mainit yung mantika ninyo para hindi dumikit. Ayan, pero hindi naman talaga didikit yan guys kasi teflon na kawali yung ating gamit. Ayan, dahan-dahan nating ilalagay. Pagkakasyahin ko lahat sila dyan. Ayan, pagkatapos nating iprito, naku, masarap din itong ano lang ng kalamansi at saka toyo.
at tingnan
Tingnan nyo naman sila guys at nagkasya sila dun sa kawali. Bali, 10 piraso yung ating pinipritong galunggong. Ngayon naman po, ihiwa-hiwain natin yung mga gulay natin. Hiniwa ko na yung kalabasa. Bali, tatlong klaseng gulay lang po yung ating gagamitin. Pwede nyo naman pong dagdagan yung gulay nyo, tulad ng okra, talong. Kaya lang wala po ako dito, kaya yan na lang po, pwede naman po yan. Ang tawag dito sa ating lulutuin ngayon ay bulanglang. Masarap ito guys. Baka hindi mo pa ito natitikman, naku, lutuin mo na. Ito yung mga lagi namin kinakain nung nasa probinsya po pa po kami. Ang sarap nito, kahit na walang sahog, okay lang po yan. At ito naman ating babalatan yung patola. Isang pirasong patola lang po yung ating ano, may sira pa yung ata yung kalahati dyan. Kaya sayang. Sayang yung pera na pinambili ko. Kalahati lang ata yung ano ko dyan nakuha ko. Kasi yung sa may gitna niya, parang naninilaw. Mapait kasi yun pag sinama natin. Tas may malunggay tayo tsaka saluyot.
Naku, naalala ko pala
Guys, may piniprito tayo, muntikan ng masunog. Ayan, luto na yung ating galunggong. Masarap na tong papakin guys. Ayan. Pagkatapos po nito ay hindi natin isasahog lahat yan kasi yung mga anak ko napaka-aarte. Kaya nagtira ako ng apat para sa kanila. Tapos yung apat naman ay isasahog natin. Ay tatlo lang pala. Pagkatapos nating hanguin ito ay nagpakulo na po ako ng tubig dito sa ating lutuan. Nilagay ko na po yung sibuyas, bawang at saka luya.
at syempre ilalagay ko na
Po yung isda para lumasa na yung ating sabaw.
i-check natin.
Natin kung kulong-kulo na siya.
Ayan. And then ilalagay ko na po yung gulay natin, yung kalabasa at hindi ako naglagay ng bagoong isda guys kasi ang tawag dito sa ating lulutuin ay bulanglang.
Patola.
Pag may bagoong isda, Denengdeng yun. Kaya asin lang at saka si Ajinomoto yung ating ilalagay.
At kung nagda-diet
Ka naman, pwede na itong papakin guys, kahit hindi ka na kumain ng kanin. Ganito po yung ginagawa ko ngayon. So balikan natin. Tingnan nyo naman ang bango-bango na. Tapos hindi ko pala nailagay yung malunggay guys. Bali saluyot lang yung ating ilalagay. Ayan, konting simmer na lang yan guys at malapit na nating ihain yung ating masarap na bulanglang. O tingnan nyo naman, o diba? Simpleng gulay, napakasarap niyan tulad nating mga Ilocano. Ayan, mangan tayo apo! So ayan po, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana gustuhan nyo muna itong ating video. Pa-like and share naman po. Bye!